What's up mga best friend? Kamusta kayo dyan lahat? Anong balita sa inyo? Bali, nandito tayo ngayon at uh, gusto kong gumawa lang ng video. Ang title nito ay pinamagatang Vlog-Vlogan. Ngayon, hindi ko magagamit yung aking uh, camera at saka medyo minimize lang ng konti yung pagsasalita natin kasi ano, bali kanina, uh, bin-, sinubukan kong binuksan yung camera ko kanina. Yun pala, hindi pala na-charge. Kaya yun, binalik ko ulit dun sa ano, charge ko muna. So bali ang gagawin lang natin dito ay yun, kakain lang. <laughs> Vlog-vlogan lang. So ngayon, ang uh, ginagamit kong uh, camera ngayon ay ito, camera ng cellphone.
Paano masabi?
Papakita ko sa inyo. Yun, yun tayo.
Puta Brad, ganun ka kayaman.
Yun. Ito yung camera ng cellphone. Gumamit ako ng uh, extra microphone. Para kahit na medyo mahina lang yung pagsasalita natin ay sana okay lang.
Paano masabi?
So wala naman tayong ibang uh, gagawin. So wala naman tayong ibang gagawin kundi wala lang, usap lang tayo. At uh, ngayon kakain lang ako. Uh, bali, bali best friend, hindi ako nakapagluto ngayon. Medyo tinamad ako kaya meron tayong, uh, meron akong ulam ngayon. <clears throat> Instant ulam. Yung sabi nga nila eh ano, uh, yung sinasabi ng iba eh ano daw, uh, seafoods. Seafoods na nas, seafoods na nasa lata. <laughs> Gusto ko ipakita sa inyo kung anong ulam ko ngayon. Ito. Tcharam!
Puta Brad, ganun ka kayaman.
Yan, yan best friend, kumakain ka ba ito? Kumakain ka ba ito? <laughs> So, <clears throat> dito sa bansang ito, bihira akong nakakain ito, pero kapag sa Pilipinas, madalas akong kumakain ito. <laughs> Nag-ulam lang ako nito. Nag-ulam lang ako nito kapag ka medyo tinatamad akong magluto, ganyan. Siyempre, minsan na uh, magtitipid na tayo. Pero alam niyo ba kung magkano ang presyo nito? Dito sa, dito sa Middle East. Ito yung presyo niya. two fifty. two fifty tawag ito. two fifty yung presyo nito.
Walang bayad-bayad yung kaibigan ko.
So ngayon, mm, ayan, two fifty yung presyo dito. Sa, dyan yata sa Pilipinas ay nasa fourteen ganyan. fourteen o kaya sixteen mga ganyan yata. Kasi dati nung bata ko, nasa ano lang to, eight. <laughs> Pero ngayon, anong, anong taon na ngayon? Ayan, bubuksan natin. Ayan. Bali, hindi ko na siya iluluto. Bali, kakainin na lang natin siya nito. <laughs> Hindi lang siya igigisa. Yun nga. Eh, medyo tinatamad lang kasi ako ano, magluto, kaya ito na lang instant. So karamihan ng mga ano ngayon dito, mga dilata rito, eh easy op-, easy to open na lang. Hindi katulad dati na gagamit ka pa ng ayun, abrilata. Yan. Uh, nag, nagulam ka ba nito?
Puta Brad, ganun ka kayaman?
Alam ko hindi ka nagulam ng ganito kasi ulam lang ito ng, alam mo na.
Monster kill.
Hindi mo na naipakita yung pag ano. Meron siyang ano, apat na piraso. Ayan. So bali nga pala nung umuwi ako ng Pilipinas, balak ko sana bumili rin ng ganito, mga dilata. Kaso nga lang nabalita ako na hinaharang sa airport. So, kahit nasabi mong ito lang, sardines lang yung dalhin mo, hinaharang din, din daw nila. Kasi yung kapatid ko, kasi yung kapatid ko, uh, bumalik na siya ng, ng Canada. Eh, yung mga dala niyang dilata, mga sardines, kaya mga basta mga dilata daw, lahat, halos lahat yata, uh, pina, ano, pinaiwan sa airport. <clears throat> Ang piraso daw ng mga dilata, inas. Sige, mamaya na lang tayo ulit. Mamaya ulit. So, ayan, best friend, ano, uh, nandito tayo ngayon sa taas. Medyo katatapos ko lang kumain kanina. Bali, kanina, habang nagsasalita tayo kanina, biglang may pumasok. <laughs> Tapos, ayun, biglang nagingay. Kaya, napa-stop muna tayo. Napa-stop.
Sabi ko na stop!
<laughs> Tsaka kanina, inalo ko siyang kumain. Eh, hindi ako pinapansin. Kaya, ayun. Ewan ko ba, parang wala siyang narinig, wala siyang nakita. Parang walang tao na nandun. <laughs> Kaya, ewan ko ba, so, bali na pa-stop ako kanina. Hininto ko yung pagsasalita nila kasi, yun nga, nag-ingay siya kasi naglalaro siya ng M L yata.
Kaya yung kaibigan ko yun.
So, bali ngayon, nandito ako ngayon sa taas. Bali, nagdala na ako ng sweater ba to, jacket. Kasi medyo malamig na rito. December na ngayon, eh, malamig na rito. Kaya dito tayo, dito ako ngayon sa taas. Di ko pa magagamit yung uh, camera natin dahil naka-charge nga kanina. Nangyari. Pag pindot ko ganyan, ayaw bumukas yung pala, wala pa palang ano, uh, baterya. Akala ko na-charge na, yung pala naglulus pala yung ano, saksakan. So ngayon, tutuloy natin ngayon yung um, kwento kanina.
Dahil yun kung uh, may balak kayong ano, uh, galing Pilipinas, galing uh, bakasyon at uh, may balak kayong magdala ng mga dilata ganyan na mula sa Pilipinas, eh siguro uh, huwag niyo na lang munang uh, babalakin kasi sabi nila uh, hinaharang daw yun sa ano sa airport. Eh ngayon kasi nung last uh, September pabalik na ako rito sa Middle East, yun nga nabanggit nga ng, uh, ng kapatid ko, yung isang kapatid ko na nasa Pilipinas daw, yung mga dilata na nadala ng kapatid ko na nasa ibang bansa rin, bali nagdala daw yata siya ng maraming dilata. So ngayon pagdating daw sa airport, di ko alam kasi sabi nung ano, hindi rin tiyak na kung sa Pilipinas ba o kaya pag nung dumating siya ng airport, uh, pinaiwan daw yung mga ano dilata. Lahat. Pagkakalam ko lahat daw. No? Balak ko sanang mag uh, dala noon nung galing ako ng Pilipinas, galing bakasyon, eh yun. Hindi na ako nakapagdala kasi baka sayang lang din. <laughs> Sayang lang din yung pambili ko imbes na ano, uh, ibili ko na ng ibang bagay ganyan. Sayang din naman kapag ka bibili ako kasi sa Pilipinas kasi mura yung ano, mga bilihin, hindi katulad dito na lahat, uh, hindi naman halos lahat nabibili rin dito sa ano sa bansang ito, sa Middle East. Products galing Pilipinas eh nabibili rin dito, kaso nga lang mahal. Yun nga pinakita ko sa iyo kanina, best friend, uh, two fifty riyals times sa thirteen pala yun. Balak ko nga rin sana ano, magdala kahit na yung ano, yung hindi ko nabibili rito <clears throat> na nabibili ko sa Pilipinas. Bali yun lang, uh, shinare ko lang siya kasi uh, wala rin naman akong ginagawa. Yun, yun nga, yun yung title kanina na yung vlog-vlogan. Okay. Maingay, maingay. Nagano yata sila, nag, uh, nagsisip-sip. Nagsisip-sip ba o ano, tubig. Kasi dito, ano, uh, dinideliver nila yung tubig. Bali, wala kasi dito yung katulad sa atin na yung water system na may meron ng ano, meron ng tubo na papunta sa bahay-bahay ganyan. Dito kasi hindi, dinideliver yung mga tubig dito <clears throat> ng truck. Merong mga ano, mga truck na naghahatid ng tubig ganyan. Yan, bali dalawa, dalawang klase. Parang nagsisipsip yata sila ng ano eh, ng chenes. <laughs> Kasi medyo parang naamoy ko ngayon yung ano. Uh, mabalik nga po pala tayo dun sa sinasabi ko na ano, kung galing ka ng Pilipinas o kaya nagbakasyon ka at babalik ka pa rito sa ibang bansa, I suggest na lang na ano, huwag nyo na lang damihan para hindi naman sayang yung ano, pinambili ninyo. Kinukuha lang din <laughs> sa, iniiwan lang din sa airport. <laughs> Hinihingi. So, yan lang yung uh, masasabi ko at uh, maraming maraming salamat pala dahil nadagdagan tayo. Dahil uh, nasa, ilan na ba tayo subscriber? Nasa fifty plus na yata. <laughs> Itong channel na pinapanood mo ngayon, ito na yun yung bago. So ito, nagsimula noong October four, two thousand nineteen lang siya nag-umpisa. Kaya maraming maraming salamat. Ilang buwan, umabot din naman ako sa fifty plus na subscriber ngayon. <laughs> Sana madagdagan pa tayo at sa uh, maraming maraming salamat pala at shoutout nga pala sa lahat ng mga ano, nanonood nito. At uh, sana huwag kayong magsasawa na panoorin at uh, suportahan ang ating uh, channel. So hanggang dyan na lang. At sana meron kang uh, napulot o meron kang uh, nalaman about sa aking mga sinabi. So hanggang dyan na lang at maraming maraming salamat. Kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye-bye. Uh, lamig talaga rito.